O sige, ano sasabihin mo kay Zion? Ano sasabihin mo kay Zion? Dali. Ano, sa- <laughs> ano nga sasabihin mo kay Zion? Ano ba tinitingnan mo sa mata mo? <laughs> Ano? Ayoko makipaglaro sa'yo. Alam mo kung bakit?
Hmm.
Pagod nga si Ninang.
Hmm, kunin mo blocks ko.
Di ba nakita mo si Ninang? Nagkabit kami ng ano, ng vinil kanina doon. Nakita mo? Oo.
Samuel!
Oh. Sige na, si Samuel ang utusan mo sa Samuel. Kunin mo ang aking Roblox. Lalaro kami ni Zion. Dali.
Kunin mo, Samuel!
Oh.
Blocks, Roblox.
Roblox.
Si lalo kami sayon.
<laughs> Oo, kasi si Ninang pagod. Dali, sabi mo.
Ninang pagod.
Okay, okay na. Okay na.
Opo.
Opo. Maglalaro kayo ni Zion.
Opo.
Bakit gusto mo kalaro si Zion?
Wala.
Kasi,
Kasi,
kasi pogi si Zion.
hala.
<laughs> Hala, hala daw eh. Uy, ano pogi si Zion?
Ako.
Ay, ikaw ang pogi.
Pogi si Zion.
At saka, at saka,
Si Soda.
sabi ko sa'yo, anong sabi mo? Ninong Odak. Bawal Odak. Ninong
Ninong Odak.
Odak. Oh, wag, wag Odak lang ha. Bad yun. Ha?
Star.
Kasi ninang mo ko. Dapat ninong din tawag mo kay Tito Odak, okay?
Ninong Odak.
Oh, Ninong Odak, okay? Mm, okay ka na.
Samuel, kunin mo Roblox ko.
<laughs> Kinakausap ba natin si Samuel? Nasaan ba si Samuel dito? Wala na si Samuel ah. Ayun, kitang-kita ang mga labahan ni Mama Che. Ay, ni Ninang Che. Ayun.
Hmm?
Ayun. Hindi na naisampay. Lagi nang naambon.
Nambon.
Yeah.
Hala.
Ala.
King.
Si King. Oh, bakit King lang? Kuya?
Kuya.
King.
Kuya King.
Oh.
Kuya King.
Matuto kang gumamit ng mga kuya, okay?
Kuya King.
Yeah.
Kuya King.
Kuya Samuel.
Kuya Samuel.
Oh, ano pa?
Si Kus Ninong Odak.
Sino pa? Oh, yan. Very good. Oh. Ako?
Ninang Se.
Yan, very good. Dapat lagi kang gagamit ng po at opo.
Ting tendi.
Sabi mo nga, Kuya Samuel.
Ting ting laki tendi.
Sabi mo nga, Kuya, Kuya Samuel.
Kuya Samuel.
Kunin mo nga po ang aking Roblox.
Kunin mo lo na po.
Nga po. Po. Ang aking Roblox.
Akin Roblox.
Lagi kang gumamit ng po. Okay?
Kay
Para maging mabait kang bata.
na oh,
Mabait ka bang bata?
bata.
Ha? Mabait kang bata?
Ting laki tendi.
Ha?
Ting laki tendi.
Ah, gusto mo makita yung malaking candy sa TikTok? Gusto mo? Titingnan natin? Okay. Titingnan natin.